Hi guys! For today's video, it's me, Ate Jen, ang inyong Ate Jen na Palangarang Vlogger. So, for today's video mga ka-idol, ay may isi-share ako sa inyo tungkol sa Cash G ng aking Diyosawa. So, nito lang ginawa yung kanyang Cash G. At ito na nga mga ka-idol. After na lagi namin siyang ginagamit na pambayad sa aming mga jutang, sa Orange Basket, sa SPay Later, sa S-Loan, sa ano pa ba. At ginagamit din namin siya kapag halimbawa, pa-QR code mga mi, pag magbabayad ka is pa-QR code. Malaking tulong din naman kasi nga na-open na yung kanyang GLoan. So, na-open na ang kanyang GLoan, kaso nga lang ay 100 pesos lang ang kanyang first offer. Pero, kinuha na rin or inutang na din namin yung 100 pesos na yun kasi nga mga ka-idol, ang pag-utang kasi sa Cash G or kahit sa ang mga utangan kagaya ng Orange Basket, di ba meron siyang SPay Later at saka ang S-Loan. So mga ka-idol, at dito naman sa ating Black App, meron din tayong utangan dyan na ang Pay Later. So, at sa atin namang Violet App, ay meron din tayo doon na Last Pay Later at saka ang Fast Cash. So, sa lahat ng mga utangan mga ka-idol, kailangan mong utangin ang binibigay nila sa yung credit. And then, kapag inuutang mo siya ng inuutang, mga ka-idol, ay may chance na lumaki basta ikaw ay good payer. So, kailangan is good payer ka kasi may mga utangan na napakahigpit na once na na-due date ka is hindi ka na nila pahihiramin. So, sa aking next video ay ituturo ko kung paano nyo malalaman kung kayo ba ay binigyan na ng GLoan or G ng credit or yung pautang ni Cash G. So, abangan nyo lang ang aking mga susunod na videos. It's me, Ate Jen, ang inyong Ate Jen sa utangan.